Hello po, isang maulang tanghali po sa ating lahat. Sa akin pong mga followers. Hello po, dito lang po ako sa bahay. Kinakausap ko po itong alaga ko kasi po may dumaan na mama nagdi-deliver ng gas. Eh, nag-iingay siya, kumakarol. Sabi ko, di ba, Choco? Naghahanap buhay lang yun si Kuya, ha? Huwag mong tatakutin, ha? Kasi hanap buhay lang yun para may pambili din ng pagkain. Katulad ninyo, ha? Ha, Choco, ha? Bait-bait, Choco ko na yan. Tignan mo. Bait-bait yan, ha? Ayan po. Alaga ko. Pa-subscribe po, pa-like, and share ng YouTube channel ng anak ko. Bye-bye po. Ingat po tayo palagi, maulan.